three thousand pesos na monthly extra income. Brown eggs po! Brown eggs! Yes, yan ang extra income ko mula sa pag-aalaga ng aking layers at pagbebenta ng kanilang brown eggs. fifty-six heads lang yan ha, na pwede mo ring maging extra income. Disclaimer lang, ang fifty-six heads ng mga layers ay backyard operation lang. Dapat wala kang tauhan sa ganitong kaunti na operation kasi for sure, malulugi ka kasi mapupunta lang sa kanila yung income mo. Kagaya ng assumption natin sa lettuce extra income video ko, yun din ang gagamitin natin. Para sa puhunan sa manok mismo, ang cost to grow ng isang manok ay humigit kumulang seven hundred pesos. Yes, ganang kanipis ang income ko sa pagbebenta ng R T L. Mataas ang cost ko. Pero dahil binili ko ang manok from my R T L operation papunta sa brown egg layer operation ko, ilagay natin sa eight hundred pesos per head. So ang cost ng chicken ko ay forty-four thousand eight hundred pesos. Papakinabangan ko ito ng eighteen months, kaya ang amortization nito ay two thousand four hundred eighty-nine pesos per month. Ang cost naman ng aking system, itong aking chickenarium, movable na net, and equipment ay nasa forty thousand pesos na magagamit ko ng estimated minimum thirty-six months. Kaya ang depreciation nito ay one thousand one hundred eleven pesos. Sa feeds, almost six kilos per day ang napapatuka ko sa kanila. Ganong karami. Which is thirty-eight pesos per kilo. For thirty days, ang cost ko ay six thousand eight hundred forty pesos na feeds. Dito lang yan sa layers ko na fifty-six heads ha. Imagine nyo kung gaano karami yung feeds na nauubos ko sa lahat ng manok ko. Sa utilities, one hundred pesos lang yan kasi tubig lang naman yan eh. Total cost ko ay ten thousand five hundred forty pesos per month. Para sa income naman, gamitin natin ang lowest na forty-one eggs per day, which is thirty thousand five hundred thirty pesos yan for thirty days at eleven pesos per piece. Yes, yan yung benta ko sa mga brown eggs ko. Minimum na eleven pesos per piece. Ang size yan ha. Pero wait, alam nyo ba kung ano ang katuwang ko para dito? Paano ko siya nagagawa? Gumagamit kasi ako ng Egg one thousand by Battlecock. It increases the egg production ng inyong mga manok. In terms yan ng quality at quantity at syempre, kung breeder ka, pati fertility. Syempre, iniiwasan nito yung mga deformed na eggs, yung mga magagaspang, pinapatibay nito yung egg. So kung gusto nyo rin ma-achieve yan, gumamit kayo ng Egg one thousand by Battlecock. Dahil sa Battlecock, lagi kang lamang. Kung makikita nyo, yung aking mga stickers ay unsized ang nakalagay dyan. Kung ano yung itlog ng manok ko, i-equally distributed ko lang sa tray. And yun na, yun yung ibebenta ko. three hundred thirty pesos per tray and one hundred forty pesos per dozen. Kasi talagang pinapanindigan ko yung cost ng aking produce, yung value nito. Kailangan yan. So kung mag-aalaga ka, nag ninety percent, ninety-five percent laying rate, mas malaki ang iyong income. Pero stick lang tayo sa forty-one per day. Naka forty-five na kagad kami ngayon.
So maaga pa, mamaya mayroon pa makukolekta. Kaya dyan nakikita natin na pag marami kang na-collect, syempre mas malaki yung income natin. Kaya ang net income natin from the sales na thirteen thousand five hundred thirty pesos and yung expense natin na ten thousand five hundred forty pesos ay two thousand nine hundred ninety pesos. Maliit ba o malaki? Syempre, depende sa tao. Pero for me, doesn't matter. Basta extra income ko yan. Pero katulad na sabi ko, minimum monthly yan. Mas tumaas yung laying rate mo, mas mataas yung income. At kung makapag-produce ka ng alternative feeds, mas bababa ang iyong cost of feeds, which is up to twenty percent lang yung nire-recommend ko. Para nga hindi masacrifice yung quality at quantity ng laying ng iyong mga manok. So yun, itong setup ko, possible ito sa walang tauhan. Kasi kaya naman ako nag-come up dito sa aking system, dito sa aking farm, dahil ito, nung ako ay nag-umpisa pa lang na may full-time job ako, wala akong tauhan, ako yung gumagawa ng lahat-lahat sa aking mga manok. And kung ako, accountant lang na may eight to five weekday job lang, sure ako na kaya ko itong gawin mula chores hanggang pagbebenta ng mga itlog nila. And syempre, di ba may hydroponics ako. Kung ako na accountant lang, ang gagawin ko, itong scale nitong aking manukan, which is backyard, and yung scale ng aking lettuce, which is backyard, na technically ako rin ang nagbebenta lahat, either lako, either sa opisina, sa mga katrabaho ko, sa kakilala, sa mga kapitbahay, kayang-kaya kong gawin yan lahat. So yun ah, may dalawang business ideas ako kahit may full-time job ka. Pwedeng pwede mong gawin. Pero syempre, dapat given na gusto mo yung ginagawa mo. Kasi pag hindi mo gusto yung ginagawa mo at nakaramdam ka ng hirap, baka mamaya, i-give up mo kagad. So, ikaw ba, Ka-Off Duty, itatry mo ba to?